Buboy, i-off mo na yung iPad mo. Andyan na si Junard.
Ha? Sinong Junard? Ikaw pala yan, Junjun. Maaga ka ngayon ah.
Siyempre, walang pasok eh.
Magle-level up na sana ako eh.
Magpahinga ka muna. Maglaro tayo sa labas.
Tara, puntahan natin si Nat.
Sige, ang mahuli, taya.
Uy, teka lang!
Wah! Ay, salamat.
Magandang hapon po, Tito Willie.
Magandang hapon din sa'yo, Buboy.
Andyan po ba si Nat?
Bunso, andito mga kaibigan mo.
Tulog pa yata yung bunso.
Nandito na ako.
Wow! Bagong skateboard!
Teka, marunong ka ba niyan?
Hindi pa nga eh.
Alam ko na!
Huh? Ang bigat mo pala na.
Kumusta po kayo, Lola Inday?
Mabuti naman mga bata.
Lola, maglalaro lang po kami sa playground.
Mag-ingat kayo, baby. Salamat po, Lola.
Leia, baby pa lang palayaw mo?
Si Lola ang laging tumatawag sa akin ng baby.
Malaking baby. <laughs>
Oh, ikaw Buboy, anong pangalan mo?
Ang pangalan ko ay Andres.
Ha? Ang layo ng Buboy sa Andres.
<laughs> Buti ngayon, kilala na natin sino si Andres.
Andres, alias Buboy Computer Boy.
Ang pagkakaroon ng nakatutuwang palayaw ay parte na ng kulturang Pilipino, na kung minsan pa nga ay nalilimutan natin ang tunay na pangalan. Ang karaniwang palayaw ng mga Pilipino ay pinaiksing bersyon ng pangalan, halimbawa ay Eman o Manny para sa Emmanuel. Initial o acronym ng pangalan gaya ng KM, RJ, o JM. Mga pambatang pangalan tulad ng Baby, Boy, o Girly. Mga inuulit na palayaw gaya ng Junjun, Lenlen, Boyboy, at Chacha. Ang iba namang palayaw ay may kinalaman sa kaanyuan, kilalang tao, lugar o pangyayari. Halimbawa, Johnny na ipinanganak sa kapistahan ni John the Baptist. Chinky sa may chinitang mata. Ang ating palayaw ay kadalasang ibinibigay ng isa sa ating pamilya o malapit na kaibigan bilang paglalambing at pagpapakita ng pagmamahal.
Kaibigan, anong kwento ng palayaw mo?
Please like, share, and subscribe.